M J's Channel Official.
Paano sumali at mag-send sa Dear Eat Bulaga, mga ka-M J? Ikaw ba ay may kahilingan sa buhay na gusto mong makuha para sa sarili mo, o kaya sa mga magulang mo, o kaya naman sa kapatid, lola, lolo, pinsan o kahit sino na gusto mo lang tulungan? May sagot dyan ang Eat Bulaga sa bagong programa nila na Dear Eat Bulaga. Ano-ano ba ang dapat gawin para makasali? Pumunta lamang sa Gmail app gamit ang inyong cellphone o Google browser gamit ang computer o laptop, click ang Compose para mapunta dito. Ilagay dito ang email address ng Eat Bulaga. Dear Eat Bulaga twenty twenty-four at gmail dot com, pakicheck mabuti ang spelling ng email address para hindi masayang ang entry. Sa subject, ilagay ang Dear Eat Bulaga at pagkatapos, pumunta ka agad sa Compose Email. Ilagay lang ang iyong pangalan, contact number, address, kwento at hiling mo sa buhay. Maaari nyo ring ihulog ang sulat at ipadala sa Eat Bulaga T V five Media Center, Reliance Corner, Sheridan Street, Barangay Highway Hills, Mandaluyong City. Kumuha lamang ng malinis na papel at ilagay lamang ang inyong pangalan, contact number, address, kwento at hiling mo sa buhay. Pagkatapos ay ilagay ito sa sobre bago ihulog. At kung ikaw ang maswerteng Dabarkads na mapili, ihanda lamang ang sarili para sa mga instructions na ibibigay ng staff ng Eat Bulaga. Ganun lang kadaling sumali mga ka-M J, ano pang hinihintay nyo, sali na.
M J's Channel Official.